Magandang araw, kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang pag-uusapan natin ay ang Indian movie na Gangubai Kathiawadi na ipinalabas noong 2022. Si Ganga ay ipinanganak sa may kayang pamilya. Isang kilalang abogado ang kanyang ama sa kanilang lugar. Maganda, masayahin at positibo sa buhay ang babae. At pangarap nitong maging Bollywood movie star. Pero nagbago ang takbo ng buhay niya nang maging boyfriend niya si Ramnik. Magandang lalaki, mukhang disente at hindi kapani-paniwalang isa pala itong bugaw. Pinaniwalang mahal niya si Ganga pero ang totoo ginamit lang nito ang kainosentahan ng babae. Akala ni Ganga mahal siya ng boyfriend. Naniwala siya dito na may tiyahin itong malakas ang kapit para matupad ang pangarap niyang maging isang artista sa Bollywood. Kaya laking tuwa ng dalaga nang ipakita ng lalaki sa kanya ang train ticket papuntang Mumbai. Dahil umano isasama na siya sa isang pelikula ng paborito niyang Bollywood star. Sa sobrang tuwa ng babae, sinunod niya si Ramnik na wag nang magpaalam sa mga magulang. Sinunod niyang dalhin ang mga alahas nila. Akala ni Ganga matutuwa ang pamilya niya pagsikat na siya at saka na siya hihingi ng tawad sa kanyang paglalayas. Nang makita niyang nadala pa niya ang susi ng aparador ng kanyang magulang, nalulungkot siya at namimiss kaagad niya ang mga ito. Pero binigyan siya ng lakas ng loob ng boyfriend. Mapapatawad din daw siya ng magulang pagdating ng panahon na isa na siyang sikat ng Bollywood star. Pero ang hindi alam ng dalaga, sa isang iglap magbabago pala ang buhay niya. Pagdating nila sa Mumbai, dumiretso sila sa Kamathipura kung saan nakatira ang tiyahin ni Ramnik na si Sheila. Dito na nagsimula ang kalbaryo sa buhay ni Ganga. Nalaman niyang bininta pala siya ng akala niyang mabait na nobyo sa halagang 1,000 kay Sheila. Ang mamasang ng mga babaeng nagbibinta ng katawan. Nasadlak siya sa lugar ng bintahan ng panandaliang aliw. Ilang araw na kinulong ni Sheila si Ganga. Ilang araw ding hindi kumain ang dalaga pero paglipas ng isang linggo, natanggap na din ng babae ang kanyang kapalaran. Sinabihan siya ni Sheila na kung babalik siya sa kanila, malamang papatayin din siya ng mga magulang dahil isa na siyang kahihiyan sa pamilya. Nasa kultura nilang mas mabuti pang mamatay ka kesa mapahiya ang buong angkan. Dahil maganda at bata pa si Ganga, mas malaki ang presyo niya. Mas malaki ang kinikita ni Sheila sa kanya. Siya ang star sa bahay aliw ng Mamasang. Isang gabi, kinausap siya ni Sheila. Inabot ang perang tip umano ng negosyante sa kanya. Pero sinunog niya ito na kinagulat ni Madam Sheila. Sinabihan niya ang matandang babae na simula sa gabing iyon, siya na umano si Gango. Kasabay ng pagkasunog ng pera ang pagkawala umano ni Ganga. Na sinabihan din siya ng negosyante na darating ang araw na siya na ang mamahala sa buong Kamathipura. Ang lugar ng mga babaeng mababa ang lipad. Sagot ni Sheila sa kanya na nahihibang umano siya kung maniwala siya sa sinabing iyon ng negosyante.
Pero iyon ang itinatak ni Gango sa isipan niya. Kaya nang mag-isang taon na siya sa bahay ni Sheila. Sinabihan niya ang mamasang na hindi sila magtatrabaho ng gabing iyon. Lahat umano sila ay mag-day off at manunood ng sine. Dahil lahat ng mga trabahante ay mayroong isang araw na off kaya may karapatan din daw silang mag-off kagaya ng iba. Walang nagawa si Sheila kundi tingnan ang mga babae niyang lumabas kasama si Gango. Pero pagdating nila sa sinehan, napaaway ang babae. Hindi nagustuhan ni Gango ang panghaharang ng lalaki sa kanya dahilan para saktan niya ito. Sinabihan niya itong, respetuhin naman ang day off nila. Simula noon, si Gango na ang tinitingala ng mga kasama niya. Na pati sulat ng mga ito sa mga magulang ay siya na rin ang pinapasulat. Isang madaling araw habang naghahanda na si Sheila sa pagtulog, nilapitan siya ng kanyang lalaking tauhan na may naghahanap umano kay Gango. Sinabi ng tauhan na parang may masamang balak ang kliyente pero tinanggap pa rin ito ni Sheila dahil nasa isip nito na gusto ring turuan ng leksyon si Gango. Babalaan pa rin sana siya ng tauhan tungkol sa kliyente pero inutusan ito kaya umalis. Isa palang sadista ang lalaking kliyente nila. Nagbingi-bingihan muna si Sheila sa mga sigaw ni Gango pero nang magising ang lahat dahil sa ingay at pagsisigaw ng babae saka palang kunwaring nag-alala ang mamasang. Nagsinungaling pa itong lasing umano ang mga lalaking tauhan kaya wala ito sa pamamahay nila. Dinala nila si Gango sa hospital dahil sa grabeng bogbog at sugat na tinamo nito sa lalaki. Galit na galit ang mga kasamahan ng babae kay Sheila dahil wala man lang itong ginawa para makuha ang hustisya. Sagot lang nito na kung magsumbong sila sa pulis baka hulihin pa silang lahat. Kaya nang malaman ni Gango kung sino ang gumulpi sa kanya at kanino ito nagtatrabaho, siya na gumawa ng paraan para makamit ang hustisya. Isang araw pinuntahan niya ang isang lalaking nagngangalang Rahim. Ito umano ang amo ni Shokat, ang lalaking lumapastangan sa kanya. Noong una ay sinabihan lang siyang mapaparusahan din ng Diyos ang taong gumawa ng masama sa kapwa. Pero pinakita ni Gango ang mahabang sugat na ginawa ng tauhan nito sa kanya. Sinabi niyang malaki ang pinsala nito sa trabaho niya. Kung wala daw respeto ang tao sa negosyo ni Rahim, ano daw gagawin nito? Tila naliwanagan ang lalaki at medyo naawa kay Gango kaya sinabihan nito ang isang tauhan na bantayan ang lugar at sabihan umano ito kung sakaling babalik si Shokat. Ilang araw ang lumipas, bumalik si Shokat sa bahay nila Sheila. Gusto pa rin nito si Gango kaya handa itong magbayad ng mahal para sa babae. Pinaalam agad nila kay Rahim ang pagbabalik ng lalaki sa bahay aliwan. Kahit alam ni Sheila kung ano ang gagawin ni Shokat kay Gango, wala itong pakialam basta pera na ang pag-uusapan.
Bago pa man mabugbog ng todo ng lalaki si Gango, dumating din si Rahim. Binugbog nito si Shokat sa harapan ng mga tao. Simula noon, mas lalo siyang hinangaan ng lahat sa Kamathipura. Kahit isa siyang bayaran, tumaas din ang respeto ng tao sa kanya. Na mas lalo din siyang kinatakutan ni Sheila. Isang umaga, nagulantang silang lahat ng hindi na magising ang madam nila. Namatay itong katabi ang pera at mga ginto. Nang lapitan ito ni Gango, nakita nito ang susi ng aparador ng kanyang mga magulang. Sinabihan niya ang mga kasama na sila-sila na umanong bahala sa buhay nila. Pero mas gusto ng mga kasama na tumigil na siya bilang bayaran at maging bagong madam ng kanilang bahay. Siya lang daw umano ang nakakaintindi sa kanilang sitwasyon at may panindigan na karapat-dapat mamuno sa kanila. At niregaluhan siya ng mga kasama ng Sarah bilang simbolo ng kanilang pagrespeto. Ayaw sana niyang tanggapin ang gusto ng mga ito pero may maganda siyang plano para sa mga kasama. Naging bukang bibig na si Gango sa buong Kamathipura at tumaas na ang paggalang sa kanya. Lalo nang mapabalita na may tinutulungan siyang bagong dating na batang bayaran na pinauwi niya sa kanila. Dahil sa matatag na panindigan ni Gango, gusto niyang maging presidente ng Kamathipura. Marami siyang plano sa lugar nila na hindi ginagawa ng kasalukuyang presidente na si Razia. Pinagsabihan siya ng kanyang mga tauhan na malakas at mas kilala na umano si Razia pero hinding-hindi siya natatakot dito. Para masiguro ang kanyang posisyon sa election, pinuntahan niya si Rahim para batiin sa pag-celebrate nito ng Eid. Hiningi niya dito na ibigay sa kanya ang pamamahala ng pagbibinta ng alak sa Kamathipura para magkapera siya para magamit sa election. Pero hindi ito nagustuhan ni Rahim. Pero nang sabihin ni Gango na kailangan niyang gawin ito para sa lahat ng kababaihang kasama niya, nagbago ang isip ng lalaki, na kung si Razia pa rin ang magiging presidente nila, patuloy pa rin silang mamuhay sa impyerno. Gusto niyang manalo para umpisahan ang pagbabago sa buhay ng mga bayaran na kagaya niya. Dito naantig ang kabaitan ni Rahim. Sumang-ayon ito sa mga plano niya at ginawa siya nitong business partner. At niregaluhan pa siya nito ng bagong sasakyan. Dagdag pa nitong magpa-print siya ng business card na nakalagay, Gangubai Mafia Queen. Isang araw, biglang ni-raid ng mga pulis ang bahay ni Gango sa pag-aakalang may makita silang alak dito. Pero sinabihan niya ang chief ng pulis na hindi siya tanga para magpahuli sa mga ito. Binigyan niya ito ng suhol para manahimik na. At isang pulis ang nagsabi sa kanya na kagagawan umano ito ng kalaban niyang si Razia. Makipagkita lang daw siya umano rito para matapos ang kanilang problema pero hindi pa rin nagpakita ng takot si Gango. Nang sumunod na araw, habang nasa kainan si Gango at mga kasama, biglang dumating si Razia. Dito pinapahiya siya ng transgender. Gusto nitong umatras siya sa election dahil wala daw umano itong laban dito.
Inimbitahan pa siya nito na dumalo sa meeting de advance kinabukasan. Dahil sa ginawa ni Razia, tinawagan ni Gango si Rahim at pinaalam na huwag mag-alala tungkol sa raid ng mga pulis. Na kaya umano niyang talunin ang kalaban. Pero nanghingi siya ng proteksyon sa lalaki sakaling may ibang plano ang transgender. Ginamit ni Gango ang kanyang talino. Nagpalabas siya ng sikat na Bollywood movie ng gabing mag-speech si Razia. Kaya galit na galit ang presidente nang walang ni isang taong nakaupo sa venue. Maya-maya lang ay dumating si Gango sa venue. Sinabihan siya ng bakla na ang mga pangarap niyang maging presidente at kasal sa Kamathipura ay hinding-hindi umano mangyayari. Kaya maghanda daw ang babae sa mga atake nito. Isang umaga habang nasa rooftop si Gango, nakita niya ang dalagitang anak ng isa sa mga babae niya na nakakulong. Sadya itong dina-drugs ng ina at kinukulong dahil pag nakita daw umano ito ng mga kliyente nila, baka pagpiestahan ang dalagita. Sabi ng ina, ayaw nitong maging bayaran din ng anak kaya sinisikap nitong proteksyonan ang bata. Dahil hindi sang-ayon si Gango sa solusyon ng ina, hinanapan niya ito ng mapapangasawa. Total nasa saktong edad na ito para makapag-asawa. Hindi man naging maganda ang reputasyon ng ina ng dalagita, nakakita rin sila ng matinong lalaki para maging asawa nito. Malaking halaga man ang naging dowry sa kasalan pero ang importante, na isakatuparan ni Gango ang isang pangarap na magkaroon ng ikakasal na taga Kamathipura. Dahil sa nangyaring kasalan, unti-unti nang tumaas ang dignidad ng mga kababaihan sa nasabing lugar. At lalong lumakas ang tiwala nila kay Gango kaya siya ang ibinoto ng mga ito bilang presidente ng Kamathipura. Nang magbigay siya ng speech sa kanyang pagkapanalo, lalong humanga ang mga kasamahan niya. Sinabi niya sa mga ito na huwag matakot dahil may angkin din silang kakayahan kagaya ng mga kalalakihan. At ipaglaban umano nila ang kani-kanilang mga karapatan. Sa loob ng 12 taon na pagtira ni Gango sa Kamathipura, naglakas loob na rin siyang tawagan ang kanyang pamilya. At gaya ng inaasahan niya, galit pa rin ang nanaig sa kanyang ina. Dito niya nalaman na pumanaw na ang kanyang ama. Nasasaktan man siya pero naramdaman ni Gango na mukhang hindi na siya kayang patawarin ng kanyang ina. Isang araw, malaking problema ang kinaharap ni Gango. May isang agency ang gumawa ng petisyon na paalisan silang lahat sa Kamathipura. Kasama sa nagpetisyon ay ang eskwelahan malapit sa kanilang lugar. Bad influence umano sa mga estudyante ang mga bayarang babae at ang mismong mga clubs na tirahan ng mga ito. Nagulat na natawa si Gango nang marinig ang petisyong ito. Pero nang sabihin ng agency na bibigyan siya at si Rahim ng tig-isang unit para sumuporta sila sa petisyon, dito na nagalit ang lalaki.
Hindi umano ugali nitong manayra ng may bahay, kundi tumutulong ang lalaki na magkaroon ng bahay ang nakakarami. Pinayuhan ni Rahim si Gango na maghanda para sa labang ito, dahil aabot umano sa korte ang petisyon laban sa kanila. Nang sumunod na mga araw, sunod-sunod ang rally ng mga taong kontra sa prostitution sa Kamathipura. Pero hindi nagpatinag si Gango sa mga ito. Patuloy lang ang kanilang negosyo. Isang umaga, pumunta siya sa eskwelahan para i-enroll ang mga kabataang anak ng kanyang mga babae. At sinabihan din niya ang paring namahala dito na itigil na ang mga rally dahil nakaapekto na ito sa kita nila. 100 taon na daw umano ang club sa Kamathipura kumpara sa eskwelahan na nasa 40 taon laman. Ayaw sanang tanggapin ng pari ang pag-enroll niya sa mga bata pero sinabihan ito ni Gango na may karapatan ang mga batang makapag-aral. Hindi dapat hadlang ang pagiging bayaran ng kanilang ina para hindi sila tanggapin sa paaralan. At buti na lang na sa pagkakataong iyon, may isang reporter na nakarinig sa kanila, si Fezi. Naglabas ng bayad si Gango para siguradong tanggapin ng eskwelahan ang mga batang kasama niya. Paglipas ng ilang araw, binisita ng reporter si Gango sa Kamathipura. Ininterview ni Fezi ang babae at kinuhanan ng larawan. Hindi interesado ang babae sa interview dahil sino ba naman daw ang magbabasa sa story nila. Pero sagot ni Fezi wala sa lugar niya pero sa ibang bansa siguradong marami ang makakabasa. Ilang saglit ang lumipas, biglang dumating ang mga bata. Sinaktan umano sila ng mga guro at pinalabas ng eskwelahan. Nagalit si Gango sa narinig kaya inutusan nito ang reporter na kunan sila ng larawan at siguraduhing malalaman ng buong mundo ang pangyayaring ito. Nang sunod na magkita si Gango at Fezi, pinakita nito sa babae ang magazine na ito ang cover photo. Tuwang-tuwa siyang nasulat din ang karanasan nila sa Kamathipura. Dito siya sinabihan ng reporter na may gaganaping event kung saan pwede siyang magbigay ng speech patungkol sa kanilang buhay. Ayaw sana ni Gango sa mga ganitong event pero in-encourage siya ng mga kasamahan na dumalo. Dahil siya lang ang may lakas ng loob na ipaalam sa lahat ang kanilang mga kakayahan at matapang na ipaglaban ang kanilang mga karapatang mamuhay ng pantay. Isa sa mga hiling ni Gango na bigyan din sila ng respeto kagaya ng ibang tao dahil pare-parehas lang ang lahat na nagsisikap mamuhay sa mundo. Sana matigil na umano ang pangdi-discriminate sa kanila dahil lahat naman ay pantay-pantay. At malaki din ang responsibilidad ng Kamathipura sa lipunan nila. Marami ang humanga sa katapangan ni Gango. At marami na rin ang nakakilala sa kanya kaya masasabing isa na siya sa maimpluwensyang tao sa India. Isang araw, may lumapit sa kanyang politician na nanghihingi ng kanilang suporta.
Pinagbigyan niya ito kapalit ang 15 minutos na meeting sa Prime Minister ng India. Nang manalo ang politician, tinupad nito ang panangakong meeting ni Gango sa Prime Minister. May halong takot at kaba ang nararamdaman ng babae pag-alis niya ng Kamathipura papuntang Delhi. Dahil sa loob ng 15 years, ngayon lang siya lumabas sa lugar na ito. Naalala niya ang taong nagdala sa kanya, ang dati niyang boyfriend na si Ramnik. Pero bago pa man siya maging emotional sa kanyang nakaraan, sinabihan siya ni Fezi na bumitaw na sa mga nangyari noon. Tapos na umano ito kaya mas dapat na niyang isipin ang kinabukasan niya at mga kasamahan sa industry ng prostitution. Dito natauhan si Gango kaya simula ng araw na iyon, binitawan na niya ang hinanakit sa nakaraan. At pinaghandaan ang pagkikita nila sa PM ng India. At hiniling ni Gango sa Prime Minister na gawing legal ang prostitution sa India. Sagot nitong imposible umano ang kahilingang ito. Pero nang sabihin niyang paano matitigil ang mga trafficking at pagdurusa ng mga inosenteng biktima sa prostitution kung walang batas na nagproproteksyon dito. Na lahat ng karapatan bilang mamamayan ay inaalis na sa kanila. Na puro panghuhusga ang kanilang natatanggap at bansagan na parang mga kriminal. Simpleng pagmakaawa ang idinasal ni Gango sa Prime Minister na kalaunan ay binigyan din siya ng pag-asa. Pag-usapan daw umano ito ng committee at nangakong hindi rin sila paalisan sa kanilang mga bahay sa Kamathipura. Bago umalis ang babae, inaya niya ang Prime Minister na bisitahin sila para makita nito ang itim na rosas na nabubuhay sa kanilang lugar. Dahil sa tagumpay na lakad ni Gango sa Delhi, masaya siyang sinalubong ng mga tao. Natanggap na rin niya ang paggalang ng kanyang mga kaaway. At higit sa lahat, sobra pa sa pagiging movie star ang nakamit niya sa buhay. Malungkot man ang mga pinagdaanan niya pero kapalit naman nito ang ngiti habang buhay. Sana nagustuhan niyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.